Bago po ako mag-start, so thank you kay Doc Ed, palakpakan natin. And syempre sa A one family. Thank you kay Amay, kay Ab Carlo, sa ating mga Hall of Fame. And syempre kay Mentor Saro, palakpakan natin. Good evening, Bros! <laughs> Si Bros, good evening. Andyan ba kayo? Yan, so good evening. And syempre, sa, sa grupo ko, Krypton Worldwide. Yan. So, by the way, so papakilala po ako. Yan. So, my name is Kim Alcaraz. Since gabi na po, Lenny po ang pangalan ko. Yan, so my name is Lenny Alcaraz. So, dati po akong former factory worker. Sino po ang factory worker? Yan. Yung gumigising ng alas kwatro ng mga madaling araw at umuwi ng alas diyes ng gabi. Sino po yung sobrang sisipag ng mga factory worker dyan? So, dati po akong factory worker. Sa slide po. Ay, bago po pala. <laughs> So, I'm currently, uh, part ng Global Ambassador Prime. And syempre, driving a pick-up truck. Yan. Maliit po ako, kaya malaki ang sasakyang binili ko. And, next slide po. And isa po ako sa top five hundred since two thousand eighteen until now. Isa rin po ako sa top twenty ng A one. Yan. Pero bago po ako nakasama dyan, next slide. Dati po akong factory worker. Yan, dyan na po. <laughs> Dati po akong factory worker. So, naalala ko po that time, Friday. Friday, panggabi po kami. So, sino po dito ang na-invite? Nasabi po ay may kainan. Yun. So, na-invite po ako. Ang tawag po doon, kidnap. Sabi po sa akin ng katrabaho ko, sumama daw ako sa kanila kasi may kainan. Magluluto daw po ng sopas. Since paborito ko po ang sopas, sumama po ako. Libre. Tama po? So pagdating ko po doon, wala pong sopas.
Ang meron po doon, Living Coffee. Naalala niyo po ba Living Coffee kanina? So meron po doon Living Coffee at eto po si Mentor New Day. So ayan. So thank you kay Mentor New Day. Bakit po? Nag-start po ako presenta ng business alas singko ng umaga. Pinakita po sa akin, sobra po bang ganda ng negosyo? Pwedeng yumaman. Pwedeng umasenso. Tinanong po ako, may pera ka bang pang-join? Ayun, wala. Nine years po ako nagtrabaho, three years po doon paulit-ulit. Yung kaka-endo mo pa lang, kakabayad mo pa lang ng inutang mo pag-apply, endo ka na ulit. Tama po ba? Naghanap po ako ng company na nagre-regular. Sinipagan, ganin-, ginalingan, sinipag, ah, pinag-aralan kung paano magtrabaho ng maayos. Bakit po? Sabi po ng pinsan ko, pag na-regular ako, gaganda na daw po ang sahod ko. Kaya po sumipsip ako sa line leader, supervisor, manager, para ma-regular. And nung na-invite po ako rito, regular po ako sa trabaho. Kaya lang nung tinanong ako kung may five nine eighty, wala po. Six years regular. Binigyan po ako ng option kung paano sasali. Sabi po sa akin, pwede daw ako magbenta. Wala naman po akong ibibenta. Dahil wala nga po ako nabili ng sahod ko for six years. <laughs> Pwede daw po ako mag-utang. Wala naman po akong mautangan. Bakit? Yung mga katrabaho, pag inutangan mo ng fifty pesos, bukas kailangan ibalik dahil wala rin mga pera. <laughs> Tama? And may isa pong option na, na sinabi sa akin, pwede daw po akong magsangla. And ang maganda po nito, sanay po ako magsangla ng A T M. Kaya po ako na regular kasi regular ako nagsasangla ng A T M. Kaya lang nung pinresent sa akin ng business, nakasangla po ang A T M ko. Kaya po sobrang tagal niya mag-present sa akin kasi nag-iisip po ako paano ako makakasali. Sabi ko po that time para matapos na po ang, ang presentation sa akin, sabi ko, sige, sasali ako Monday. Sabi niya sa akin, bakit Monday? Kasi Monday ang sahod. Sabi niya sa akin, anong oras? Sabi ko, Monday ng gabi. Bakit gabi? <laughs> Kasi panggabi po kami noon. Monday pa ng gabi ang dating ng sahod. Sabi niya sa akin, paano ka sasali? Cash? Sa sahod mo? Sabi ko, hindi! Magsasangla pa ako ng A T M! <laughs> Tama? And nakakatawa po doon, dinala niya po ako kung saan-saan. Dinala niya po ako sa B C O. And kinabukasan po, nag-decide po ako mag-join sa company. Monday, dinala po ng, dinala po ng katrabaho ko yung package. And after po, dinala niya sa akin yung package, sinama na po ako kung saan-saan. Ba't ayaw? <laughs> Ayaw po. <laughs> Next slide po. Dinala niya po ako kung saan-saan. Ang maganda po nito, through pagsasangla ko po ng A T M, dahil naka-join ako sa, nag- sa negosyo, dinala po ako sa Batangas, dinala po ako sa paragliding, sa, dinala po ako sa Ilocos, sa Salt Dunes, dinala po ako sa Subic, sa Yacht Club, dinala po ako sa Baler, dinala po ako sa Sagada, dinala po ako sa Elio, dinala po ako sa Baguio. Okay lang po ba magsangla ng A T M pang join kung dyan ka naman dadalhin? Hindi pa po yan. Ang pinang-join ko po dito, kung saan-saan pa po ako dinala. Nakasakay po ako ng barko. Dinala pa ako sa mga mangyan. Sa Puerto Galera, Palawan, Boracay, Socsargen. Okay lang ba gawa ng paraan ng pang-join kung dyan ka naman dadalhin? Eto pa po, hindi lang po yan. Nakarating pa po ako ng ibang bansa. Dinala po ako sa Hong Kong, dinala po ako sa Jeju Island, dinala ako sa Taiwan. Dati po, pangarap ko pong pumunta dyan. Pero para magtrabaho, hindi para mamasyal. Ang maganda po rito, simula nung ginawa kong negosyo, nakapasyal po tayo dyan dahil sa company po. And di lang po yan. Nakapapun-, nakapunta pa po ako ng South Korea. Sino po gusto pumunta ng South Korea? Nakakita po ako ng snow. Nakakita ko ng cherry blossom. Sino ba gusto makakita ng cherry blossom at snow? Seryosohin mo po ang negosyo. Hindi pa po yan. Sino po ang gustong magpasko sa Thailand? Last year po, dyan po kami nagpasko, kasama ko po ang grupo ko. Okay lang po ba kung yan ang mangyayari sa'yo? Hindi pa po yan. Nag-birthday Birthday po ako sa Singapore! Dati nakikita ko lang po sa vlog na may nagbe-birthday sa ibang bansa. Pwede rin pala sa katulad ko na mag-birthday dyan. At pwede rin pala sa katulad mo. Naniniwala ka mangyari sa iyo yan? Yes! Hindi pa po yan. Niregaluhan ko po ang sarili ko ng condominium. Gusto mo po ba na ganyang regalo sa sarili mo? Hindi pa po yan. Mga member ko po nag-request. Sabi po nila, apply. Gusto na mag-online ng sama-sama. So maganda po, meron po kaming online hub. Ang online hub po namin may training room, may coffee area, may boardroom, at may dalawang, uh, doon po sila nag-online. Diyan ko po dinadala ang kinikidnap na kagaya ko. Ano po? Alam mo po, ang mga tao nag-online dyan, ilan lang sila? nineteen lang po sila. nineteen lang po sila na nag-online dyan. Ang maganda po nito, sampu po doon, Millionaire Circle. Gusto mo po ba yumaman? Gusto mo kumita ng milyon? And ang maganda po dyan, sa sampung Millionaire Circle po na yan, ang iba po dyan kasama rin sa top five hundred ng buong company. And ang maganda po dyan, pito po diyan may sasakyan. Gusto mo po ba ganyan resulta? It's all about decision making.
Yes.
Ten years ago, nung nakita kong negosyo, nag-decide ako. Ten years ago, wala akong pang-join, wala akong pang-sali, pero nag-decide ako. Ang maganda nito, ten years ago, marami rin akong pinagdaanan kagaya mo. Nare-reject, nadi-discourage, nane-negative. Although mo kamag-anak, kabarkada, walang sumama. Pero desidido ko kuhanin ang mga pangarap ko. Maraming rejection, maraming discouragement. Pero ang desisyon na gusto ko yumaman, gusto ko umasenso, hawak-hawak ko.
The noise outside is meant to shake your focus. Don't let it win. Marami pong rejection. Marami magsasabi sa'yo, hindi mo kaya. Pero huwag kang mag-alala. Tuloy-tuloy ka lang. Decide, decided ka lang na kuhanin ang pangarap mo, ibibigay sa'yo.
Yes!
Tama?
Yes!
Lagi ko pong sinasabi, ang pagninegosyo hindi po ito tropahan. Kasi kung ito po tropahan, hindi po sumama mga tropa ko, hindi ko na sana ito ginawa. Ang negosyo po, huwag na huwag mong kakalimutan na ikaw may sarili kang goal sa buhay. Na ikaw may sarili kang pangarap. Lagi mong panghahawakan na kahit anong ingay sa labas, kahit anong discouragement sa labas, kahit ano sabihin ng iba sa'yo, ang panghawakan mo, ang pangarap mo. Ano po? Kasi ikaw at ikaw magdi-decide kung kailan at kailan mo kukuhanin ang pangarap mo. Maganda po ba ang company?
Yes!
Gusto mo ba yumaman?
Yes!
Gusto mo ba umasenso?
Yes!
Trabahuhin mo kasama ang AIM Global. Thank you po and God bless po.